So yun guys, mangan tamo, mangan. Kaya na na naman ang diet ni Miss nito. Ayun, nakasimangot na isa. Naghihintay, gutom na gutom. <laughs> So guys, kain tayo. Ulam tayo ng tinapa ni Kuya Balong. Guys, oh, ginawa ko kagabi. So guys, ito yung aking nilagang pork belly. I-ano na rin to. Iluluto natin sa air fryer. Yan, di ba? Yun. So guys, mag-iwan muna tayo ng mga rekado. Magluluto tayo ng masarap na munggo. Yan natin ng kamatis yan. Ha? Isa ba? Dalawa? Isa lang? So guys, umpisa na natin magluto ng munggo. Hindi na nasunog. Kamatis, mga tol. Kamatis pa lang, ulam na. Lagyan na natin yung munggo na binabad ko kanina. Tapos yung ating pork broth. Nilagahan ko ng baboy kahapon. Gabi pala. Kung natin ilagay yung mantika niya. Yun! Yes! Okay, baliktarin lang natin tong ano. Baliktarin natin to para hindi masunog. Talbos ng kamote, guys. Piliin lang natin yung malalambot. This is 10 MOP, 11. Kano ba sa peso yon? Pag kino-convert mo eh, talagang medyo may kamahalan tong talbos na to. Samantalang sa atin, pwede naman magtanim. Ipag lang, di ba may ulam na. Meron akong malunggay doon. Kaso winter pa, kaya wala pang dahon. Kung summer sana, yung malunggay kong ihahalo ko. Kasi may dahon yun pag summer eh. Pag winter, wala. Yun, tapos din. Daming sayang. Ano muna. Tapos meron ako rito mga ano, shrimp. Maliliit na shrimp. Lagay natin yan dyan. Para mabango. Magluto muna tayo ng tinapa dito sa kabila. Kasi gumawa ako kagabi ng tinapa. Yan oh. Lagyan na pala natin ng pampalasa. Malapit na lumambot eh. Tapos lagyan natin ng konting patis. Konti lang, baka maalat na pala.
Ah, grabe, ang sarap. Sarap, sarap. Okay, palambutin lang natin yan. Dito na tayo ng tinapa. Tinapa ni Kuya Balong. Kaya pa, kaya pa. Check natin yung ating ba to? Baka luto na. Pwede na to. Pwede na to. Talagang mapapalaban tayo nito mamaya. Kunti na lang, malapit na maluto to. Pwede na to. Yun oh. Tinapa ni Kuya Balong guys. Pwede na to. Chop lang natin to. Tingnan natin kung malutong talaga. Okay, check natin itong munggo. Kung okay na ba. Ayos. Okay na to. So, yun guys. Sandok na tayo ng ulam. Guys, karne. Tayo masyado sa karne. Dapat to eh, panghalo lang sa gulay, di ba? Tara, kain tayo.
Nakalahati na yan? Ano, ulitin mo. Manood din ako. Ano ba ito? Sarap. Ah, perfect na lasa. Hindi malasa na. Bigyan ko siya ng masala.